You may now kiss your lovely bride. So Zanjo and Ria?
Sylvia Sanchez may nakakaiyak na mensahe para sa anak na si Ria Atayde at sa manugang nitong si Zanjoe Marudo. Unang kita pa lang niya sa dalawa ay alam na niyang sila na ang magkakatuluyan. Hindi nga lang akalain na magiging mabilis ang pangyayari. Panoorin ang full video ng kasalan kasama si Mayor Joy Belmonte ng Quezon City. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nakakaiyak din naman ang kasalan ni Ria at Zanjoe, lalong-lalo na noong sinabi ni Mayor Joy na kiss the bride. Dahil damang-dama ni Zanjoe at Ria ang pag-iisang dibdib nila at mangiyak-ngiyak na nagyakapan ang dalawa.
Sickness and in health, in good times and in bad, for richer or poorer, keeping yourself unto her for as long as you both shall live.
I do.
Hindi yata namin narinig.
Parang, parang galit eh.
Parang malamig sa labas.
<laughs>
Parang malamig sa labas.
Malamig si Sarah sa labas, dapat narinig. Do you, Ria, take Zanjoe to be your lawfully wedded husband, to have and to hold, in sickness and in health, in good times and in bad, for richer or poorer, keeping yourself unto him for as long as you both shall live?
I do. I do. I do. I do.
Now, marry sickness and in health, in good times and in bad.
Ramdam na ramdam ng dalawa ang seremonya ng kasal nila at very intimate ito. Good choice para sa kanila na civil wedding ang ginawa dahil sa limited rin ang kasama nila sa seremonya. Kaya mas naging taimtim ang kasalan nila ni Ria Atayde.
You may now kiss your lovely bride.
So Zanjo and Ria, you may now kiss your lovely bride. So Zanjo and Ria.
Sabi nga ni Sylvia Sanchez, walang hanggang pasasalamat Panginoong Hesus dahil binigyan mo ng napakagandang regalo ang aking si Potpot, Ria, ng isang napakabuting asawa, marespetong bata, mapagmahal na kapatid, anak at napakaresponsableng tao. Unang araw ko kayong nakitang magkasama, alam ko nang kayo ang magkakatuluyan. Naramdaman ko yan. Mother instinct. Zanjoe, mula noon, welcome ka na sa pamilya namin. Ginawa mo ng official noong March twenty-three, twenty twenty-four. Sabi nga ng Daddy Art mo sa speech niya, ang aming pangatlong anak na lalaki. Kaya officially, welcome to the family Z, anak. Ang saya-saya ng puso ko. I love you both so much, Mister and Missus Zanjoe Marudo. This is truly a happy Easter Sunday to remember. Yan ang sabi ni Sylvia Sanchez sa kanyang mga anak. At hindi lang si Mami Sylvia ang naiyak sa pag-iisang dibdib ng kanyang mga anak. At ang isa sa malapit na kaibigan ni Zanjoe at Ria ay napaluha din. Bagong yugto ng inyong buhay, dito lang kami sa inyo laging nakaalalay. At pag dumating ang panahong meron na kayong chikiting, ikukwento nyo sa kanya na ang buhay ay exciting. Ikwento nyo kung paano magmahal tulad ng pagmamahalan nyong dalawa. Turuan nyo ng mabuti at palakihin mo ng may takot sa Diyos, R N Z.
Ang sarap sa pakiramdam, parehong kaibigan ko ang nagkatuluyan. I heart you. At sunod-sunod na nga rin ang bumati sa dalawa. Hanggang ngayon ay marami pa rin bumabati, lalo na nang maglabas ng statement ang kanyang mami Sylvia Sanchez. Mula kay Frances, best wishes and super duper congratulations. May God bless you both as you embark on this new chapter of your lives. Ria and Zanjoe, love, love, a blessed Easter to you and family. Mula naman kay Maevs, I'm happy for them. Beautiful couple, best wishes, excited for little Ria and little Zanjoe. Sweet na sweet din si Zanjoe Marudo sa kanyang daddy, kaya naman mas lalo pa siyang minahal ni Sylvia Sanchez sa pagiging magalang nito at mas marespetong tao. Kaya naman ganyan din ang pagrerespeto ni Zanjoe kay Mami Sylvia at Daddy Art.